Hi guys, kain tayong avocado guys. Masarap ang avocado guys. Ito yung green na avocado guys, na malinamnam siya. Hindi siya yung kulay violet. Maraming ano, vitamina ang avocado. Kain kayo ng avocado guys. Tag avocado ngayon. Maraming avocado dyan sa ano. Ito kasi sariling puno to guys. Kinuha lang namin dyan sa puno. Kumusta ko kayo guys. Sana man nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Mga kapatid ko dyan. Kumusta, kumusta ko kayo? Sana okay lang lagi kayo dyan. Aking mga followers, subscribers, mga legit na friend. Hindi nang iiwan sa aking channel. Maraming salamat sa inyo guys. Ang ano, ang hirap tanggalin nung ito, oh, yung brown dito oh. Hmm. <laughs> Hindi makapagsalita. Thank you for watching guys. Mahaba na naman ang aking oras. Maraming salamat, maraming salamat sa inyo guys. Sa inyong suporta. Lahat-lahat. Bye-bye!